Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Muli na namang nakaranas ng pangha-harass mula sa mga barko ng China ang resupply mission ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Bajo de Masinloc. Kaugnay po niyan, live mula roon si Noel Talacay. Noel?
Dominic, sa mga oras na ito ay nagpapatuloy na ang resupply mission ng BFAR. At sa mga oras din na ito ay may nakikita tayong Chinese Coast Guard na patuloy naman umiikot dito sa paligid ng mga barko ng BFAR. At hindi pa rin umaalis yung malalaking barko ng Coast Guard na siya naman ang nag-water cannon sa ilang barko ng BFAR. At dito naman sa baba, Dominic, ipapakita ko rin sa inyo, nandito naman yung mga mangingisda dito sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. At binibigyan na nga sila, Dominic, ng mga gamit at mga food packs na dinala dito sa resupply mission. Dominic, titingnan naman natin ngayon yung laman ng Christmas food pack na ibinibigay ng BFAR. At ito nga ngayon dahil Pasko, syempre may kasama siyang ham na isang buo at hindi mawawala yung ilang tulad ng noodles, kasama siya, kape, at meron ding itong mani. At marami pang iba, Dominic, at meron ding alak silang ibinibigay doon sa mangingisda. So, Dominic, yung tatagal ang resupply mission ng BFAR hanggang bukas ng umaga. Yan lang munang update dito sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Noel Talacay para sa Bayan.
Maraming salamat, Noel Talacay. Maglalaan ng 500,000 pisong pabuya si DILG Secretary Benhur Abalos Jr. para sa sinumang makakapagbigay ng impormasyon kaugnay sa pumatay sa isang barangay chairman sa Mangaldan, Pangasinan. Sakay umano ng SUV si Poblacion Barangay Captain Melinda Borillo noong Huwebes ng gabi ng tambangan ng mga hindi pa kilalang gunman sa Barangay Tebag. Patay sa mga tama ng bala sa ulo at dibdib ang kapitana. Samantala, dumalaw na sa burol ng biktima si Secretary Abalos. Sinabi rin niya sa isang pahayag na hindi titigil ang mga otoridad hanggat hindi nakakabit ng pamilya Murillo ang hustisya. Pumalo na sa 3,715 ang kaso ng dengue sa Quezon City mula January 1 hanggang December 2 ngayong taon. Base sa tala ng City Epidemiology and Disease Surveillance Unit, tumaas ito sa 3.86% o 138 dengue cases kumpara noong 2022. Ang District 1 ang nakapagtala ng pinakamataas na kaso na umabot sa 817. Pinakamababa naman sa District 2 na may 414 na kaso. 10 naman ang bilang ng mga namatay sa dengue sa lungsod. Kaugnay nito, patuloy ang City Health Department at CEDSU sa pag-iikot sa mga barangay para magsagawa ng case investigation.
Bukod sa information drive, nagsasagawa rin sila ng spraying o defogging para mapuksa ang mga lamok na nagdudulot ng dengue. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.